Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Maaliwalas ang langit nang dumating si Ramil sa Iloilo kasama ang kaibigan niyang si Simon. Pagkababa nila sa terminal, agad silang sumakay ng tricycle papunta sa baryo nina Simon. Namangha si Ramil sa ganda ng lugar. Mga luntiang palayan, matatayog na puno at malinis na hangin. Para bang isa itong paraisong malayo sa gulo ng lungsod. Pagdating nila sa bahay nina Simon, sinalubong sila ng masiglang pamilya nito. Masaya at mainit ang pagtanggap sa kanya. Sa kalagitnaan ng kainan, inaya sila ng pinsan ni Simon na dumalo sa sayawan sa plaza kinagabihan. Sa sayawan, napansin agad ni Ramil ang isang napakagandang dalaga. Mahaba ang itim na buhok, mapuputing balat na tila kumikinang sa liwanag ng gasera, at malalalim na matang tila may lihim na isinasalaysay. Lilibet ang pangalan niya, bulong ni Simon. Hindi nagdalawang isip si Ramil na lapitan ito. Sa bawat palitan nila ng tingin at ngiti, tila may kakaibang hatak ang dalaga. Matamis ang tinig ni Lilibet, ngunit may kung anong lungkot sa kanyang mga mata. Taga saan ka? Tanong ni Ramil. Sa kabilang baryo, sagot ng dalaga. Sabay turo sa madilim na bahagi ng kabundukan. Hindi na nagtanong pa si Ramil. Sa halip, mas lalo siyang namangha at naakit sa misteryosong kagandahan ni Lilibet. Kinabukasan, hindi mapakali si Ramil. Gusto niyang makita uli si Lilibet. Habang naglalakad siya sa plaza, natanaw niya ang dalaga na naglalakad papunta sa masukal na bahagi ng baryo. Lingid sa kaalaman ni Lilibet, sinundan siya ni Ramil.
Makalipas ang halos isang oras na paglalakad, natagpuan ni Ramil ang isang kubong nakatayo sa gitna ng kakahuyan. Wala itong bahay na malapit at tila napapalibutan ng matataas na puno at damo. Naisip niyang lumapit, ngunit bago pa man siya makalapit, biglang lumabas si Lilibet sa kubo. Para siyang nagmamadali. Mabilis ang kilos at panay ang lingon. Napilitan si Ramil na lumayo at bumalik sa baryo upang hindi siya mahuli. Lumipas ang ilang araw, hindi na makatiis si Ramil. Iminungkahi niya kay Simon na haranahin nila si Lilibet. Hindi siya makaalis ng Iloilo nang hindi niya ipinapahayag ang nararamdaman niya sa dalaga. Kinagabihan, tinungo nila ang kubo ni Lilibet kasama ang ilang pang kabarkada. Tahimik ang paligid, maliban sa tunog ng kuliglig at banayad na ihip ng hangin. Sinimulan nilang umawit. Isa, dalawa, tatlong kanta. Pero hindi man lang dumungaw si Lilibet sa bintana. Parang walang tao, bulong ni Simon. Biglang may narinig silang mababang ungol mula sa loob ng kubo. Hindi ito ungol ng isang tao. Mas malalim, mas malamig at nakapanindig balahibo. Dahan-dahan silang lumapit at sumilip sa isang maliit na butas sa dingding ng kubo. Nanlaki ang mga mata ni Ramil. Si Lilibet, nakatayo sa gitna ng silid. Nakayuko, nanginginig. Maya-maya'y unti-unti siyang yumuko ng husto, hanggang sa unti-unting lumuwag ang kanyang bewang. Sa harap mismo ng kanilang mga mata, naputol ang kanyang katawan mula sa bewang. Lumipad ang kanyang pang-itaas na katawan palabas ng kubo, habang naiwan ang kalahating katawan nito na nakatayo sa lupa. Manananggal! Nanlambot ang mga tuhod ni Ramil at muntik na siyang mapasigaw. Pero agad siyang tinakpan ni Simon.
Dahan-dahan tayong umalis, pabulong na utos nito. Paakyat pa lang si Lilibet sa ere nang marinig nilang parang may nahulog sa lupa. Ang isa nilang kasama nadapa sa mga tuyong dahon. Agad na napalingon si Lilibet. Sa sandaling nagtagpo ang kanilang mga mata, nakita ni Ramil ang isang halimaw. Pulang-pula ang mga mata, mahaba ang pangil, at may dila na parang ahas. Napakapit siya kay Simon. Takbo ang sigaw nito. Nagkandarapa silang tumakbo pabalik sa baryo. Ngunit mabilis ang lumilipad na katawan ni Lilibet. Naririnig nila ang dagundong ng pakpak nito sa kanilang likuran. Mabuti na lang at may nadampot na bote ng asin si Simon sa kanyang bulsa. Sa desperasyon, isinaboy niya ito sa ere. Napasigaw si Lilibet sa sakit. Waring sinisilaban ng apoy. Lumipad itong palayo, palahaw ng palahaw hanggang sa tuluyang mawala sa dilim ng kagubatan. Pagdating nila sa baryo, hinang-hina sila at hingal na hingal. Ikwinento nila sa matatanda ang nangyari. Tahimik ang lahat nang matapos nilang ikwento ang nakita nila. Isang matandang babae ang lumapit sa kanila. Matagal nang may manananggal sa kabilang baryo, ang bulong nito. Noong una, isa lang. Pero dumami sila. Huwag na kayong babalik doon. Kinabukasan, napagdesisyonan ni Ramil na umuwi na ng Maynila. Habang papalayo ang sinasakyan niyang bus, hindi niya maiwasang lumingon sa malayong kakahuyan. Sa likod ng mga puno, tila may aninong nakatayo. Maputi, mahaba ang buhok at nakangiti. Si Lilibet. At sa huling sandali, bago sila tuluyang makalayo, nakita niya itong dahang-dahang lumipad papalapit. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.